Lumabas pala kami na ate para lang kumain. Nakita namin si kuya kaya, kaya kami bumili. Ayan na na, bumili na pala kami guys. Ayan na na kami.
Guys.
Kumain na dito guys. Ay, teka. Nauhaw ako. Bibili muna ako ng juice. Ayan, kumain na pala kami dito na ate. Gutom na kasi kami kaya kumakain kami si tabi-tabi. Paninda na kuya. Wala kasing bumili si kanya kaya bumili na lang kami. Mamaya, marami nang bibili doon kay kuya.
Ayan, sinusubuan na kasi ako na ate, guys.
In, kain tayo guys. Ganito ang banding namin man ate guys. Iba, ang ganda pala na ng banding namin guys. Kumain. Joke lang guys, ganito pala kami man ate. Oy ate, wag mo ko ubusan. Ayan, sinusubuan na pala ako na ate guys ng pagkain. Kaya kayo guys, wag kayo man away-away mga kapatid guys ha. Love love lang palagi guys. Happy lang guys. Maraming salamat sa suporta guys.